Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ang ganda ng ating topic ngayong umaga. Ano ang tatlong dapat wag gawin ng isang lalaki kapag ka kumakain si Mrs. ng lato ninyo? Ayan mga kasawi. Una natin mga kasawi is wag ipapasagad ng husto. Alam nyo ba ang mga kababaihan na ay magbi-BJ ng inyong mga lato-lato mga mister? Lagi nyo tatandaan, huwag nyo naman ipapasagad ng husto. Alam nyo ba kung bakit ayaw na ayaw nila ito? Dahil syempre kapag once na talagang pinapasagad nyo sa kanila ng todo, ay masakit ito, mababalunukan ito at mabubulunan. Dahil syempre, for example, malaki yung mga lato-lato ninyo tapos kayo naman ay pinapasagad nyo ng husto ang inyong mga lato-lato. So ibig sabihin, masusuka ang inyong mga asawa, si Mrs. dahil hindi niya kaya. So masusuka na siya. So instead na siya ay tumagal sa pagkain ng inyong mga lato-lato, hindi na mangyayari yan mga mister. Maiinis na ito sa'yo at sasabihin, tama na nga, naiinis ako, sobra ka naman. Talagang sinusubsob mo, alam mo naman na napakahaba ng lato-lato mo. So yan yung ating una na dapat huwag gawin mga kasawi. Ang pangalawa naman mga kasawi is huwag mananabunot. For example mga kasawi, eto na. Nagbe-BJ na si Mrs. tapos kayo ay nananabunot. Siyempre hindi nyo makontrol ang sobrang sarap ng pagbe-BJ sa inyo ni Mrs. So ang tendency ay kayo ay nananabunot na. Siyempre hindi nyo namamalayan na napapasakit na pala na yung pananabunot ninyo kay Mrs. So ang ending, magagalit sa inyo si Mrs., aalisan kayo niya, magbaback out na yan dahil maiirita na ito at hindi na niya mai-enjoy ang pag-BJ sa inyong mga lato-lato. Kaya kapag once na nagbi-BJ ang isang babae, hayaan nyo lang ang kanyang flow kung ano yung gawin sa inyo. Lalong-lalo na sa paglato-lato ninyo, hayaan nyo lang siya kasi mas siya ang nakakaalam at kung paano niya kontrolin yung pag-BJ dyan sa inyong mga lato-lato. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo naman mga kasawi is huwag patayo tayo. For example mga kasawi, si Mister kapag bini-BJ, napakalikot, tapos ito ay babangon patayo, babangon patayo. Hindi niya na nakokontrol ang kanyang sarili. Kumbaga hindi siya mapakali, sobrang nasasarapan siya sa ginagawa ni Mrs. Pero kapag ka ganito yung ginagawa ng mga kalalakihan, maiinis syempre ang isang babae dahil natitigil na siya. Kumbaga andun na yung momentum niya, sobrang nasasarapan na din siya sa pagkain ng lato-lato, tapos nababad trip na siya sa inyo dahil wala kayong tigil paghiga, pagtayo, walang tigil higa, pagtayo. So ang ending, lalayasan na kayo ni Mrs. Sasabihin na lang, sige mamaya na lang kapag ka tumigil ka na ng patayo at higa dyan para naman continue ko yung pagkain sa'yo. So syempre ikaw, maiinis ka kapag kanilayasan ka ni Mrs. dahil andun ka na sa momentum na nasasarapan ka. Pero dahil iinis sa'yo si Mrs., ang gagawa niya ay mag-walk out naman ito Sa'yo kapag ka ganito ang ginawa mo, mga kasawi. Yan lamang po yung ating pangatlo. Ay. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan, mga boys, kung gusto niyo magbabad si Mrs. sa pag-BJ ng inyong mga lato-lato, lagi niyong tatandaan na kailangan hayaan niyo lang siya kung ano ang gusto niya at kung ano ang gawin sa inyong mga lato-lato, kung ano yung gagawin niya sa pagkain. Kasi the more na pinipigilan niyo ang kagustuhan niya is mawawalan ito ng interes sa pagkain at pag-BJ ng inyong mga lato-lato. Syempre, mawawalan siya ng gana, mapapalitan ng ito ng inis, tapos ang mangyayari, aalisan ka talaga. Kasi may mga ganitong kababaihan na talagang mabilis magalit kapag ka ganito ang ginagawa ng isang lalaki. Syempre, ando na tayo sa sobrang gana na din ni Mrs. Pero unti-unti na dahil sa 1, 2, 3 na yan nagagawa mo, layasan ka talaga ng asawa mo. Yan lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.